Aiai Delas Alas, Sunshine Dizon, Yasmien Kurdi at Manilyn Reynes. Pare-parehong magagaling na aktres at ulirang ina. Pero alam niyo bang sa panahon ng Kapaskuhan, hashtag Ninang Goals din sila? Sino-sino nga ba ang mga inaanak nila at ano ang ideal gifts para sa kanila? Yan ang kanilang chika ngayong umaga. Ang Sunday Pinasaya host na si Ai Ai, ninang daw ng anak ni Dingdong Dantes at Marian Rivera na si Baby Zia. Pati na rin ang anak ni Regine Velasquez at Ogie Alcasid na si Nate. Eh ano kayang plano niyang irigalo?
Si Nate kasi mahilig sa plane. Si Zia naman, si Zia ay magsapatos nun eh. Mga outfit-outfit na lang.
Kwento ni Ai Ai, talagang tutok daw siya sa kanyang mga inaanak.
Meron akong notebook na ito yung birthday nila, ito yung nanay at tatay nila, ito na yung age nila. So alam ko yung kung ano yung regalo ko sa kanila. Parang, ay, fourteen years old na siya ngayon.
Ang bida naman sa ika-anim na utos na si Sunshine Dizon, marami rin daw inaanak sa showbiz.
Anak ni Katrina, si Katie. Anak ni Tanya Garcia, si Maddie. Anak ni Angelica de la Cruz, si O two.
Para sa kanya, ano nga bang ideal gift para sa mga inaanak?
Pakimkim na lang. <laughs> Oo, maganda yan. So, the kids can start their own funds, diba? For their future. Um, or siguro give something useful na sure na magagamit ng mga inaanak ninyo, ganyan.
Si Mami Yasmin naman, naninang ng anak ni Jennylyn Mercado na si Jazz, hindi raw mahilig magbigay ng laruan sa mga inaanak. Ang payo niya.
Yung tipong magagamit niya, like educational, kunyari, um, coloring materials or mga storybooks or yung, yung tipong um, matututo siya from, or, or a game, pwedeng toy, pero yung something na, na matututo siya from it.
Ang isa naman sa mga bida ng Pepito Manaloto na si Manilyn Reynes, naniniwala rin daw na mas maganda kung educational materials ang regalo ngayong Pasko. Ninang siya ng anak ni Chariz Solomon.
Para sa akin ha, maganda yung ah, may matututunan sila. Sana educational, yung either books.
O, alam niyo na mga kapuso, sana ngayong Pasko, everybody happy!